So ayan guys, last day na natin sa Zambales. At syempre mag-aalmusal muna tayo ng overloaded lomi dito sa Hintuan.
Ayun guys, bago kami umuwi. So ayun na nga.
At syempre bago tayo umuwi ay sulitin muna natin itong araw na to.
Ah, kakatapos na namin kumain ng lomi dito sa Hintuan.
Let's go! So ngayong araw nandito pa rin tayo sa Palauig, Zambales at pupunta tayo ng Barangay Liozon, na kung saan ay makikita natin ang pinagmamalaki nilang Liozealand.
Kaya pala Liozealand kasi ano, ah, nasa barangay dito. So, so yun guys, dito tayo sa ano, sa tinatawag nilang Liozealand dito sa Zambales. So yun, nandito siya sa Barangay Liozon, kaya siya tinawag na Liozealand. Liozealand kasi para siyang ano, ah, New Zealand ang dating. Ayan, malinis na grassland. Tapos may mga baka. Tapos may mga bundok sa bandang likod. Ay, masarap dito mag-picnic and mag-camping siguro pag mag-Zambales tour tayo. Dito na lang ako matutulog para makatipid tayo sa accommodation. So yun guys, subukan natin ikutin tong ano, ah, Liozealand. Grabe, ang ganda dito. Ang sarap mag-relax dito kung malapit lang talaga sa Tondo to. Siguro lagi ako nandito. Sobrang ganda. Sobrang napaka payapa ng lugar. Talagang puro Greenland. Greenland lang talaga. Ang ganda. Oo. Tsaka yung hangin niya. Ah, tuloy-tuloy lang.
When you dress up for the night, and I don't say a word. It's not that I don't notice, but still you should have heard. Complacent in the way I see you every day.
So yun guys, sobrang solid itong lugar na to. Ah, ang sarap niyang tambayan. Tapos yung, yung vibes niya, Yung vibes niya sobrang ganda. Uh, medyo malapit sa uh, yung papasok ng Mapanuepe, yun, yun yung vibes niya. Yan, puro grassland lang, tapos may mga baka, sobrang ganda. As in, maganda talaga, promise. Tapos sa papaligid, ano, uh, may view pa dito ng bundok. Kaya, ayun yung nagpadagdag sa ganda ng lugar na to. Ayan, may, may nagka-car camping din doon. May mga nagtamatambay. Pwede kayo mag-car camping, mag-moto camping, mag-camping lang. Pwede nyo gawin dito. Ah, uh, private property siya pero open for public naman. Kaya pwede kayo mag-camping dito, magdala ng aso, kung ano-ano pwedeng, kung ano-ano pa naisip nyo. Ayun. So yun. Kung malapit lang sana talaga sa Tondo to, lagi ako <laughs> nandito. Ganda niya talaga tambayan, promise. Sobrang solid.
There's not a way to explain that it
Ito yung pinakamagandang spot sa lahat kasi sobrang ganda ng view. Kitang-kita niyo yung buong Mount Tapulao at yung mga katabi niya pang bundok. And ito yung mataas na part and makikita niyo yung pababang part ng grassland. So ngayon pupunta na kami ng Iba Zambales. Try natin mag skimboard. Let's go!
I'm just trying to give you something smoky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something smoky I do for you. I'm just trying to give you something.
Eh, may mga tropa natin na, na, na kilala natin sa ano sa Bagsit River. <laughs> Para familiar to.
Parang kita-kita tayo kahapon.
<laughs>
Hindi kami nakapunta doon eh. Doon kami sa ano, para Usok.
Liwa kami kagabi.
Sa Liwang.
So ayun guys, dito tayo sa beach ng Zambales. And ayun, nandito rin yung mga nakasama natin sa ano sa ilog. Ayun sila, nag nag-shot ulit sila ngayon araw. Ayan, linggo kasi. Kaya siesta siesta day. Ayan. Ayan, sana hindi ako ibaldog nito. Let's go, ayun na yung beach. Ayan, mahabang mahabang mabuhangin. So ayun guys, magpapaitim tayo ngayon kasi napakainit ngayon. Alauna na ng tanghali. Kaya sobrang init, pero wala yang wala yang init-init. Importante matry natin tong ano, skimboarding. Ayan, si Kalokal ay magiging coach muna natin pagdating dito sa skimboard. Coach, anong gagawin natin, coach?
Ah, tuturuan lang muna kita ng ano kung paano mag ano, paano sumakay sa skim.
Ah, sige, tuturuan niya tayo sumakay sa skim.
Pero hindi ko kasi hindi rin ako marunong mag-skim eh. <laughs>
<laughs> Para mas maganda pa sa YouTube pag ano, magtingin ah. Hindi, sige, pagtsatsagaan na kita kasi wala naman akong choice.
Eh, ganito yan. Pero, ang nagturo talaga sa akin si Master Jerwin, yung gumagawa na itong board.
Ayan. Si Master Jerwin yung nagpairam sa atin ng ano, ng board.
Yung basic ko.
So ayun, shout out kay Master Jerwin. Salamat sa pagpapairam nitong ano, ng board. Ayan, masubukan natin mag skin board. Let's go!
Pare yan, di ba? Ano sakay? Ganun lang. Ang mahuhula lang. Una ko na ko sumakay. Hindi ko kunin eh, pagpabalik pa lang, hindi ko kunin ng mga ganyan mga iba. Pero ngayon, pwede ka muna kasi kaka-try mo pa lang. Pwede ka muna mag-basic. So, ituturo ko sa'yo, ano lang, sobrang dali lang talaga na ito. Yan, gagaya niyan, kaka ano ng alon yan. Pwede mong kunin yan.
Ayan.
Tapos ganyan mo lang. Okay ka lang.
Ah, basic lang, ano lang.
Basic lang muna yan.
Yung ano, konting glide lang.
Kailangan mo makuha lang yung ano.
Sige, sige, sige. Try natin, try natin.
Makuha mo yung paano sumakay.
Try natin. Let's go, guys. Let's go guys. Ito yung ano, uh, first try. Sige, skin board. <laughs> So, ayan, ito yung magiging first ride natin. Saan di tayo bumalintong. Try natin siya ngayon. Let's go.
Oo.
So, yun boy, dapat yun yung magawa natin. Ah, uh, meron lang tayong uh, limang limang beses, limang chance na pwedeng bumalentong.
Ano? Oo, limang baldog lang daw, tapos out na siya.
Limang, limang baldog, tapos ayaw ko na. So, tara.
Limang baldog lang tapos out na. Let's go.
Isa pa, testing pa natin hanggat di nakuha.
<laughs>
Woo!
Apat. Apat.
Dapat!
So yun guys, naka-apat na siya, no?
So yun guys, nakalimang baldog na tayo. Pero, pero lesson learned. Be limitless. Huwag lang magpapano sa limang beses na babaldog. Kailangan matuto tayo. Huwag tayo yung ano, ah, pag nasaktan, susuko na lang. So ngayon, tuloy lang natin hanggang sa matuto tayo makapag uh, skin board.
Kaya natin ito guys. Sorry po sa natamaan. <laughs> Hindi kulit.
Tama tayo, Bex. Sabi sa'yo, mabilis mo. Di ba? Naiwan ka ng board. Naiwan ng board.
Sobrang ganda nga. Ang ganda ng tapon. So yun guys, that's all. Uh, punta na kami ng ano, ng bahay, magbabanlaw na kami. And then uh, may pupunta kasi tayo na isa pang ilog uh, dito rin sa Zambales. So yun, side tripin namin yun bago tayo umuwi. So ayun, medyo pagod na rin ako. <laughs> Kakatry mag-skin board. Pero sa next time, magawa na natin. At syempre, babalik tayo dito sa Zambales. Yan, napakaganda dito sa Zambales. Kahit isang linggo okay dito magbakasyon, no? Pampawala ng stress. So yan, linisin lang namin tong board. Then, balik na. So, yun. Let's go!
Yan guys, ah...
Yan, bunga ng ano, pag-skin board. Yan.
Uh, pakita natin. First time niya mag-skimboard, ayan, pakita natin. <laughs> Ayan, namumula.
Namumula yung balat ko.
Ganun talaga.
Yan, naga, naga, nagagasgas sa ano, sa buhangin.
Pero, pero, so, pero solid to kasi bilis sila tuto eh. Sa akin, ang dami kong baldog bago ko ito.
Solid, solid.
Ito,
Ako, mga sampu lang.
mga sampu lang daw, nakakapag-rides na agad.
At least, ano, uh, fifty percent increase lang yung ano natin, yung target natin. Sobrang solid tong ano, Zambales. Ang ganda. Babalik, talagang babalik at balikan natin.
Babalik siya nang hindi ako sa akin. Ano.
Oh, kahit di ko kasama to, babalik ako dito. Mag, mag-isang linggo siguro ako dito. Ito yung ano, dinaanan ng lahar. Ayan. Ang hangin dito. Ang ganda ng mga So ayun guys, kung pupunta kayo sa Zambales, ah, mas maganda kung hintuan nyo to kasi napakaganda ng view dito.
So yun guys, pauwi na kami pero merong nagpahinto sa amin na napakagandang scenery. Sa tabi lang siya ng tulay at dadaanan nyo to papasok ng Iba Zambales.
Ayan o.
Kaya huwag nyo kalimutan mag-picture din dito.
Ayan, napaka picture perfect na lugar. Dito lang katabi ng ano, ng tulay. Ayan. Makikita nyo yung bundok. Tapos may ilog, bundok ulit. Ayan, gaganda kasi ng bundok dito sa Zambales, kaya basta may bundok. Tara na. Diretso na kami uwi, baka dito kami maligo. Ayun. Ah, kasi magkagabi na rin and baka lalo kaming antokin sa kalsada pag naligo pa kami ngayon. Ayun. So let's go. Pauwi na tayo. Bucao Bridge. Ayun, napakaganda ng lugar na to. Sobrang solid ng Zambales, guys. Dayuhin nyo to. So yun guys, ang dami palang sasakyan dito. Ito palang dami. Ayan, bahala namili. So ayun guys, dito kami sa Taco Joy. And dito pa rin sa Liw, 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 Liw. Dito pa rin sa Liwliwa, Zambales. Ayan.